Nandiyan na siya. Nandiyan na, guys. Activated na ang ating 6.0. Nasa yellow basket na siya. If you wanna check out the 6.0, bilisan nyo na, limited stocks lang to. So, ito yung itsura ni 6.0, guys. Si 6.0 natin is meron na siyang pang-inner. This design is perfect for those na nag-gym or kahit hindi nag-gym but nagzuzumba and gusto ng extra sweat sa tummy area. Kasi ang ginawa ko is nilagyan ko na ng pang-inner. So, in fact, hindi mo na kailangan ng magsapaw pa ng sando. Kagaya ko right now, this is the 5.0. Tapos may sando ako sa ilalim. Kasi nga, di ba, si 5.0, hindi siya pwedeng idiretso sa skin. Pagdating kay 6.0, may pang-inner ka na. And itong part na to, literal na magpapawis ka dito with, kahit hindi ka masyadong gumalaw, malalabas your pawis. So while you're training or sweating, it's perfect. Imagine if you're also doing your cardio while you're wearing the belt. So multitasking, napaka-multitasking, guys. Again, ilalagay ko sa yellow basket. Go, no, go!